Hello mga koys, shoutout sa mga supporter natin. Sa pagpapatuloy ng kwento ni Lehan. Noong nakaraan iniwan natin na nakikipaglaban ang grupo ni Kuro at balak ng kalaban na atakihin si Kuro. Naalala ni Kuro ang sinabi ng kanilang leader na tandaan na ang ika-4 at ika-8 mga board ay dapat palaging malapit sa kanya. Nakikita kung paano mabilis na papalapit ang kalaban, naalala niya ang mga board at ginamit ang natitirang telekinesis upang hilahin ang mga ito patungo sa kanya. Nang itaas ng kalaban ang kanyang espada sa itaas ng kanyang ulo, ang mga board ay nasa likuran na niya at narinig ang isang malakas na tunog. Ang miyembro ng pulang koponan na nagpipigil kay Ko at sa kanyang deputy ay tinamaan sa ulo at nawalan ng balanse at nahulog sa mas mababang plataporma. Nagpasya si Kato na tingnan kung ano ang nangyayari sa likuran niya. Nakita niyang na-knockout ng kalaban si Kuro at ngumisi siya nang makita ang kalaban na nakatingin sa kanya. Pagkatapos noon, nawalan ng kontrol si Kato at ang kanyang deputy sa mga board at nahulog sa mas mababang plataporma, nagmumura sa kanilang isipan. Samantala, sa silid ng obserbasyon, nagtataka ang lahat kung ano ang nangyayari. Mukhang isang sa isang laban na ito. Mukhang kinokontrol ni Kuro ang dalawang board, ang galing naman niya. Hindi pa rin hingal na hingal si Hyun, naisip ni Lehan na alam niyang magtatapos ito ng ganito. Si Kato ay umaasa lamang sa telekinesis ni Kuro. Ang buong plano ay nakasentro sa kanya. Ilang sandali lang, nang hilahin ni Kuro ang dalawang board patungo sa kanyang kalaban, bigla itong sumabog. Ang leader ng pulang koponan ay lumingon sa gulat at tumingin sa nasusunog at naninigarilyong mga labi. Kinabahan ng husto si Kuro at nanginginig sa sandaling iyon. Lumingon sa kanya ang kalaban at huminga ng malalim, sinasabing sayang naman. Naisip ng protagonist na mukhang nakaranas ng matinding pressure si Kuro at nagkamali sa huli. Nanalo ang unang koponan, at umalis ang NMC sa silid, iniisip na kung tinanggap sana siya ni Kato sa koponan, hindi sana naiwan mag-isa si Kuro. Sana siya na lang ang leader. Lumipas ang 3 linggo at nagkita siya sa instructor. Sinabi ni Wayne na may usapan tungkol sa kanyang kahilingan. Ang kanyang aplikasyon para maging leader ng bagong koponan ay nasuri at naaprubahan. Mabilis na tumibok ang puso ni Lehan at naisip niyang hindi siya makapaniwala na pumayag sila. Sinabi ng instructor na napatunayan niyang siya ay tunay na leader sa kanyang unang taon at nagkakaisang nagpasya ang mga instructor na bigyan siya ng pagkakataon. Ito ay magiging isang pagsubok sa kanyang reputasyon at karisma. Binigyan siya ng listahan ng mga kondisyon at binasa niya ito. Una, dapat mayroong hindi bababa sa 4 na tao sa koponan, kasama ang leader. Pangalawa, pinapayagan ang isang tao mula sa bawat koponan na kunin mula sa ibang mga koponan. Ang napiling tao ay may karapatang tumanggi na sumali sa bagong koponan. Naisip ni Lehan na kung susundin niya ang mga puntong ito, magiging kaaway siya ng mga leader ng lahat ng koponan sa sandaling magsimula siyang kumilos. Kailangan niyang maghanda ng mabuti para hindi mawala ang mga pinakatalentadong tao.
May kumpiyansa niyang kinuyam ang kanyang kamao at sinabi sa instructor na kung kaya raw niya, gagawin niya. Ngumiti siya at sumagot na mabilis niyang naunawaan ang lahat. Hihintayin niya ang mga resulta. Pagkatapos noon, umalis ang protagonist sa kanyang opisina at pumikit, iniisip ang kanyang bagong koponan. Ang mga unang pumasok sa isip niya ay sina Jose at Kuro. Napayuko siya sa pagkadismaya at naisip na magiging mahusay ito, ngunit wala si Jose. Una niyang kakausapin si Kuro. Biglang may naisip siya at napahinto. Bigla siyang tumayo at napagtanto na may isa pang tao. Pagkatapos noon, pumunta siya sa silid ng taong iyon at kumatok. Binuksan ni Dimitri ang pinto para sa kanya, basa at pagod pagkatapos mag-training. Huminga siya ng malalim at nagtanong kung ano ang nangyari. Ilang sandali lang, nalungkot si Kato at tinakpan ang kanyang mukha ng kanyang mga palad at nagmura ng malakas. Pagkatapos ay binuksan niya ang isang lata ng soda at sinabi na dahil kay Kuro, palagi silang natatalo. Sumagot ang kanyang deputy na sinabi niyang dapat niyang kunin si Simon. Sumang-ayon siya sa kanyang mga salita at idinagdag na ipinakita ng lalaking ito ang kanyang tunay na kakayahan. Mag-isa niyang nakipaglaban sa maraming kalaban. Ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban at telekinesis ay hindi matatawaran. Walang silbi si Anuro sa parehong mga kondisyon, tulad ng kanyang mga kakayahan. Nakatayo si MC sa sulok at nakikinig sa kanilang pag-uusap. Sinabi ni Ko na kung hindi sila makakahanap ng kapalit, kailangan nilang patuloy na gawin siyang suporta. Sinabi ni MC kay Dimitri ang tungkol sa kanyang koponan at tinanong kung tatawag ba siya ng iba. Sinabi niya ang tungkol kay Kuro at sinabi niyang gusto niyang makatrabaho siya mula sa simula. Nag-isip sandali si Dimitri at sumagot na sa tingin niya ay walang commander ang papayag na ibigay ang kanyang fighter. Tinuro siya ng protagonist, pinapaalala sa kanya na hindi pa siya sumasagot sa kanyang alok. Napakamot siya sa ulo at nagpasalamat, ngunit tumanggi, paliwanag na ang kanyang pag-alis ay magiging pagtataksil. Pagkatapos ng lahat, siya ang leader ng ikalimang koponan. Hindi niya maaaring iwanan ang kanyang mga tao. Medyo nagulat si Lehon nang marinig ito at pagkatapos ay sumagot na naiintindihan niya. Pagkatapos mag-isip ng ilang sandali, tumingin si Dimitri at hinimas ang kanyang leeg, sinasabing dahil napag-usapan na nila ito, mas magiging mabuti para sa kanila kung mananatiling magkaribal sila at hindi maglaro ng boss at subordinate. Pagkatapos ng mga salitang ito, ngumiti siya at ngumiti rin si MC, nisinuntok niya siya sa dibdib ng palakaibigan at sinabi sa kanya na huwag umiyak kapag nagkita sila sa larangan ng digmaan. Sinabi niyang maghanda siya. Sa pagkakataong ito, babaliin niya ang dalawa niyang braso. Lumipas ang panahon. Naglalakad si MC sa pasilyo at nagsimulang magtanong ang mga lalaki sa paligid niya kung siya ba ang nagpasya na mamuno sa kanyang sariling koponan. Naisip ng protagonist na ang idiot na ito ay gusto ng kapangyarihan.
Mabilis na kumalat ang balita na nagtitipon siya ng koponan sa mga second year, at hindi nakakagulat na nagsimulang bantayan siya ng mga lider, lalo na si Kato. Nang magkita sila, tiningnan siya ni Kato ng may galit at sinabing hindi niya inaasahan na sasaksakin siya nito sa likod. Pabayaan siyang magtayo ng kanyang sariling koponan, o mas mabuti pa, umalis na lang. Hindi nila ibibigay si Kuro sa kanya. Tumingin si Kuro at nagmukhang hindi nasisiyahan ang deputy leader na si Lehan. Sinabi niya kay Ko na sa ilalim ng kanyang pamumuno, hindi maipapakita ni Kuro ang kanyang talento. Tinanong niya kung sa tingin ba nito ay siya ang pinakamatalino dito. Sa paglipas ng panahon, magiging isa siya sa pinakamahusay na mandirigma sa koponan. Bilang tugon, tinanong niya kung hihintayin ba nito ang kalaban hanggang sa magsimula ang digmaan. Alam niyang mas mabilis na mapauunlad si Kuro kasama siya. Ang tungkulin ng leader ng koponan ay manalo gamit ang limitadong puwersa. Wala nang magbabago kung sisisihin mo ang ibang tao sa pagkatalo. Dahil sa mga salitang ito, nag-iba ang mukha ni Kay sa galit, at nawalan siya ng pasensya. Hinawakan niya si Lehan sa damit at tinawag siyang freak, sinabihan siyang manahimik. Hindi niya makukuha si Kuro. Sumagot si Lehan na hindi sa kanya ang desisyon. Kailangan ni Kuro mismo ang magpasya. Kinagat ni Kato ang kanyang ngipin at lumingon kay Kuro, tinawag siya. Pagkatapos ay nagbabantang sinabi niyang papatayin niya ito kung aalis siya. Nanginig si Kuro dahil sa mga salitang iyon. Sinabi ni MC na ang kaya lang niyang gawin ay magdaldal. Kahit nalulunod na siya, patuloy pa rin siyang magkukwentuhan. Hindi napigilan ni Kato at sinuntok niya si MC sa mukha ng buong lakas, dahilan para matamba ito sa sahig. Nang mapagtanto ang ginawa niya, medyo kumalma si Ko at nagmura sa kanyang isipan. Pinunasan ng protagonist ang kanyang mukha gamit ang kanyang kamay at sinabing ayaw niyang madumihan ang kanyang mga kamay sa kanya. Lumakad siya ng may kumpiyansa, at nang makarating siya kay Kuro, sinabi niyang hihintayin niya ito. Nagpatuloy siya sa paglalakad, at pinanood siya ng iba, sinasabing baliw na baliw siya. Sino ba naman ang iiwan ng isang koponan para sa isa pang koponan na wala pa? Kung hindi niya matipon ang koponan na ito, malalagot siya. Kinabahan si Kuro at tumingin sa kanyang kaibigang umaalis. Sa sandaling iyon, naisip niyang nalungkot dahil nakausap na niya ang lahat ng gusto niyang kausapin. Ano ang dapat niyang gawin ngayon? Kung magpapatuloy ito, hindi siya makakatipon ng koponan. Habang naglalakad siya, nakasalubong niya ang isang lalaki na nakamaskara ng bungo. Humingi siya ng tawad, sinasabing nalilimutan siya sa kanyang iniisip. Ngunit hindi siya pinansin ng lalaki at naglakad lang. Lumingon si MC at naisip na ang bilis niya. Tiningnan niya ng mabuti ang damit nito at nagtaka kung okay lang ba ang pananamit na iyon dito. Gusto niyang maglakad pa, ngunit biglang tumunog ang kanyang pulse ares. May mensahe na dumating na nag-uutos sa mga lider ng lahat ng koponan na magtipon sa harap ng Medical Building No. 2. Pagkatapos noon, dumating ang protagonist sa lugar ng pagtitipon at tumayo sa pila sa tabi ng iba pang mga lider ng koponan. Nasa harap nila ang mga bagong dating. Sinabi ni Dr. Grace na ang anim na bagong dating na ito ay dapat ipamahagi sa mga koponan.
Sa pagkakataong ito, ang unang tao ang pipili ng bagong leader. Hiniling niya kay Lehan na lumapit. Naisip niya na ito ang kanyang pagkakataon. Dapat siyang makakuha ng hindi bababa sa isang bagong dating. Lumapit siya at nagpakilala, sinasabing siya ang leader ng 13 koponan at kulang siya ng tao. Masaya siyang tatanggapin ang bawat isa sa kanila. Ngumisi si Kato at sinabing wala nang iba sa koponan kundi siya. Tumawa ang iba, at si Jose, na isa sa mga bagong dating, ay nagtaas ng kamay at sinabing gusto niyang sumali kay MC. Agad na nakatuon ang atensyon ni MC sa kanya at labis siyang nagsaya nang makita ang kanyang kaibigan. Pagkatapos ng pamamahagi ng mga bagong dating, pareho silang pumunta sa silid ni Lehan. Umupo si Jose sa isang upuan at nang marinig ang sitwasyon ng koponan, sinabi niyang nakakalungkot syempre. Magiging mahusay kung may isa pang tao na sasali sa kanilang koponan. Umupo si MC sa kama at sinabing hindi pa rin nagdedesisyon ang ilan sa mga bagong dating. Ngumiti siya at nagpasalamat kay Jose sa pagtitiwala at pagsali sa kanya. Lagi niyang gustong makasama siya sa iisang koponan. Sumagot si Jose na ang mga tumangging sumama sa kanya ay mga tanga. Hindi lang nila alam kung ano ang kaya niyang gawin, kung hindi ay nakapila na sila ngayon. Tumayo siya at nag-inat, sinasabing magsisimula silang magtrabaho ng husto bukas. Panahon na para pumunta siya sa kanyang silid. Sa sandaling iyon, may kumatok sa pinto. Binuksan ito ni Lehan at nakita niya ang isang bugbog sarado na si Kuro sa harap niya. Nagulat siya at tinawag ito, tinanong kung ano ang nangyari. Napakamot si Kuro sa ulo ng may ngiti at tumawa. Pagkatapos ay sumagot na pinag-usapan ni Kato ang mga kahihinatnan kung magdedesisyon siyang umalis. Naalala niya kung paano nagalit si Kato at binugbog siya. Tinanong ni MC kung sigurado ba siyang siya ang Kuro na kilala niya. Tumawa ulit ang kanyang kaibigan at sinabing hindi siya sigurado. Masayang nag-exclaim si Jose na nagbalik na ang koponan ng Desert Island. Kaya nilang hawakan ang lahat ngayon, tama ba? Biglang may lumapit sa kanila at sinabing mukhang masaya sila dito. Pwede ba siyang sumali? Lumingon siya kay Lehan at sinabing tinawag siyang traidor ng lahat. Alam ba niya ito? Mukhang ang 13 koponan ang magiging pinakamakapigil hininga. Lumapit si Jose sa kanyang kaibigan at nilagay ang kamay niya sa balikat nito, tinatanong kung magkakilala sila. Nasa klase siya noong first year niya. Kinumpirma ni MC ang mga salita nito ng may ngiti at sinabing talagang kailangan ng kanilang koponan ng ganoong talento. Parang bata, ginawa ni Meyer ang kanyang mga daliri na parang baril at nagkunwari na binabaril sila. Pagkatapos ay ngumiti at binati sila, tinanong kung pwede ba siyang sumali sa kanila. Pumayag si MC at sinabing may alitan sila sa ibang mga koponan, at kung may masamang mangyari, maaari silang masira. Alam ba nilang lahat kung ano ang mangyayari? Sumagot si N na okay lang ang lahat, at sinuportahan siya ni Kuro. Tumingin ang protagonist sa mga lalaki sa harap niya, pumikit, at napagtanto na malaking responsibilidad ito. Gayunpaman, tiwala siyang kaya nilang hawakan ang lahat. Tumingin siya sa kanila ng may kumpiyansang ngiti at sinabing magkikita sila bukas.
Kinabukasan, nagkita sila sa instructor. Masaya siyang makita sila. Pangalawang taon na siya, si Senior Instructor German. Pinangalanan niya ang lider ng koponan, pagkatapos ay sina Private Jose, Batista, at Nth Meyer. Pagkatapos ay lumingon siya kay Kuro at nagtanong ng may pagtataka kung ano ang nangyari sa kanyang mukha. Ngumiti ito at sumagot na nadulas lang siya sa hagdan. Hindi naniniwala ang instructor, pero hindi na nagtanong pa. Sinabihan niya si Kuro ng may ngiti na mag-ingat. Binigyan sila ng dagdag na oras dahil mas huli silang nabuo kaysa sa iba. Kaya nagsimula na ang kanilang panahong paghahanda. Mayroon silang 3 linggo. Pagkatapos noon, makakasali na sila sa kompetisyon, pantay-pantay na katulad ng iba. Kaya dapat silang maghanda ng mabuti. Ang kompetisyon mismo at ang mga kalaban ay pipiliin ng random. Lumipas ang panahon. Dumating ang araw ng kompetisyon, ang landas ng kaligtasan. Ang kalaban nila ay ang ikasyam na koponan. Ang ikasyam na koponan ay binubuo ng mga malalakas na tagabaril at may pinakamaraming panalo sa landas ng kaligtasan. Inalis ni Enth ang kanyang helmet at bumantong hininga ng malalim, sinasabing hindi niya gusto ito. Hindi ito bagay sa kanya. Kung tatamaan siya, pwede ba siyang umupo na lang sa bench? Sinuntok ni MC ang ulo nito, inilagay pabalik ang helmet, at sumigaw, "Gusto mo bang mamatay?" Lumapit siya sa mukha ni Enth at sinabi ng may pagkadismaya na huwag niyang isipin na sumuko sa anumang pagkakataon. Nakaramdam ng hindi mapakali si Enth dahil sa tono nito at sumang-ayon. Pagkatapos noon, naisip ng protagonist na hindi niya hahayaang mamatay ang kahit sino sa kanyang mga tao. Isinuot niya ang kanyang helmet at sinabing gagana sila ayon sa plano ng mobile bunker. Inimbento niya lang ang pangalan ngayon, kaya huwag silang tumawa. Sabay-sabay nilang inulit ang pangalan ng plano ng may pagkalito. Ang base ng kanilang kalaban ay nasa tapat nila, at mayroong makapal na kagubatan sa pagitan nila. Sinabi ng leader ng ikasyam na koponan sa kanyang mga tao na tatapusin nila ito ng mabilis. Kumpiyansang sinabi ni MC na sa kanila ang tagumpay. Pagkatapos noon, inanunsyo ang simula ng kompetisyon. Masaya ang iba pang mga tao sa silid ng obserbasyon at nagsimulang mag-cheer para sa ikasyam na koponan, sinasabihan silang patayin ang mga traidor. Ngumisi si Dimitri at sinabing ito ang tinatawag na popularidad. Ikinross ni Simon ang kanyang mga braso sa kanyang dibdib, iniisip na walang nanalo sa labanang ito. Makikita niya kung ano ang gagawin ni Lehan. Samantala, maingat na lumipat ang ikasyam na koponan sa kagubatan. Sinabi ng isa sa kanila na wala siyang nakikitang tao. Akala niya nasa starting position sila. Sinabi ng kanyang mga kasamahan na wala ng ibang opsyon. Nagpatuloy sila sa paglalakad. Si N, na nanunood sa kanila mula sa likod ng isang puno, ay kinagat ang kanyang ngipin at naisip na mas mabilis ang mga lalaking ito kaysa sa inaakala niya. Nagpadala siya ng mensahe sa kanyang mga kasamahan na nakita na niya ang kalaban. Kailangan lang nilang makarating doon sa ilang metro. Ang natitirang bahagi ng koponan ay nasa likuran niya at nagtatago sa likod ng mga puno. Nang matanggap ang mensahe, kinagat ni Lehan ang kanyang ngipin at sinabing papunta na sila rito.
Hingal na hingal si Jose at sinabing hindi man lang sila binigyan ng pagkakataong magpahinga. Tumingin ang protagonist sa sirang puno at sinabing mayroon silang oras para maghanda, pero hindi pa rin sapat ang oras para muling magtipon. Malamang alam na ito ni Anth. Imbes na sumama sa kanila, dapat siya ang nasa lugar na iyon ngayon. Isang putok ng baril ang narinig. Isang bala ang tumama sa binti ni Anth. Naramdaman niyang tinamaan siya ng kuryente at sumigaw ng malakas sa sakit. Tumakbo ang mga miyembro ng ika-9 na koponan patungo sa kanya. Hinawakan niya ang kanyang binti, sinasabing sobrang sakit. Nang mapansin niyang tumatakbo ang mga kalaban patungo sa kanya, lumingon siya at nagpaputok ng ilang beses, iniisip na tatamaan niya kahit isa sa kanila. Mabilis silang nagtago sa likod ng mga puno. Tinanong ng isa sa kanila kung sino ang makakalaban sa kanya. Sa oras na ito, hindi na makatayo si Enth at nahulog. Nang mapansin niyang sasalakayin na naman sila, nanlaki ang kanyang mga mata at gumulong sa gilid, umiiwas sa mga bala. Nagtago siya sa likod ng isang puno at naisip na kung lahat ay ayon sa plano, sasali na siya sa koponan. Ang pinsala sa binti ay isang menor de edad na sagabal. Kailangan niyang bumili ng oras. Samantala, tinanong ng isa sa mga miyembro ng ika-9 na koponan kung bakit siya nag-iisa. Tinanong ng kanyang kasamahan, dahil apat lang sila, may punto ba sa pagpapadala ng isang scout? Sa anumang kaso, matatapos ang laban sa bar ilan. Maingat na hinimas ng lider ng kanilang koponan ang kanyang baba at sinabihan silang takpan siya. Pupunta siya sa unahan. Samantala, pinag-uusapan ng natitirang bahagi ng ika-13 koponan ang kanilang susunod na hakbang. Sinabi ni MC na aalis na sila. Panahon na para magsimula. Bumili ng sapat na oras si Enth. Siguro nasugatan siya. Naisip niya na nagpasya ang ika-9 na koponan na hindi mag-isa, kundi maghintay. Kinakabahang ngumiti si Jose at sinabing salamat sa kanya, may oras silang magpalakas. Ang grupo ay mas malakas kaysa kailanman, at tama ito bago ang laban. Ngumiti si Kuro at sinabing pinutol din nila ang isang puno gamit ang apoy at telekinesis. Pagkatapos noon, itinaas niya ang isang troso gamit ang telekinesis. Nagsindi ng apoy si Jose sa kanyang mga kamay. Sinabi ni Leha na oras na para ipakita kung ano ang kaya nila. Inutusan niyang lumaban, at tinanong ng mga tao sa silid ng obserbasyon kung ano ang ginagawa nila. Bakit nila pinutol ang isang puno at ginamit ito bilang panangga? Sabay-sabay na sinabi ni Dimitri at Simon na para kay Kuro. Pagkatapos noon, nagtinginan sila ng may pagtataka. Sa oras na ito, nagsimulang magpaputok si Enth mula sa likod ng isang puno, sinusubukang tamaan ang isang tao, ngunit biglang nag-click ang kanyang baril. Napagtanto niyang kailangan niyang mag-reload. Sa sandaling iyon, nilapitan siya ng kalaban at itinutok sa kanya ang isang machine gun, tinatanong kung talagang nag-iisa lang siya. Naisip niyang niloloko lang sila, at nag-i-improvise lang sila. Sa oras na ito, nagtatakang sinabi ni Dimitri na isa sa mga miyembro ng ika-13 koponan ay natanggal na, pero nagtagal siya ng matagal.
Ngayon, ang tanging panangga lang nila ay ang kahoy na ito. Mananalo ba sila? Sinabi ni Simon na ang kanilang taktika ay may kahinaan, pero sa tingin niya alam ito ni Lehan. Samantala, lumitaw ang 13 koponan sa paningin ng kalaban. Nagpaputok sila, nagmumura at nagtatanong kung ano ito. Lahat sila ay papalapit, pero dahil sa troso, hindi sila mapigilan. Naisip ng leader ng 9 na koponan na lahat sila ay magagaling na taga-baril, pero walang tao sa kanila na may ganoong lakas na telekinesis. Para masagot iyon, lumabas si MC mula sa likod ng isang troso at nagbalik ng putok, dahilan para agad silang magtago sa likod ng mga puno. Inutusan ng leader ng koponan ang lahat na humanap ng panangga. Pabayaan silang magstall ng oras. Malapit na silang maubusan ng lakas. Sa oras na iyon, lumingon ang protagonist kay Jose at tumango sa kanya, iniisip na alam niya ang kanilang kahinaan. Gayunpaman, makakatulong muli ang kahoy na panangga. Panahon na para gamitin ni Jose ang kanyang kapangyarihan. Ginamit ni Jose ang kanyang kakayahan at naglabas ng apoy mula sa kanyang mga kamay, sinindihan ang damo. Nagulat ang mga kalaban at nagsimulang mabulunan sa usok. Samantala, sa silid ng obserbasyon, nagulat ang lahat. Tinanong ng isa sa kanila, kontrolado ba niya ang apoy? Nabubulunan sa usok ang 9 na koponan. Posible ba iyon? Kinuha ni Jose ang baril sa kanyang kamay at sinabi sa lider ng koponan na sapat na ang usok. Sa tingin niya, wala nang makikita ang mga ito. Hiniling niyang alagaan ang mga nakaligtas sa usok. Nagsimulang bumahing at umubo ang mga lalaking lumabas sa usok, pero agad silang natanggal ni Jose. Nagtatago ang natitirang bahagi ng koponan sa usok. Sinabi ng isa sa kanila na dalawa sa kanilang mga mandirigma ang wala na. Sinabi ng kanyang kasamahan na huwag mag-alala. Wala namang makakakita sa mga kalaban. Pero biglang lumipad ang mga bato patungo sa kanila ng napakabilis, nagkalat ang usok, at tumama sa kanila. Nagulat sila. Sabay-sabay na sinabi ni Kuro at Lehan na nakita na nila ang mga ito. Pagkatapos ay nagpaputok ang leader ng koponan at tinamaan sila. Bilang resulta, natalo ang 9 na koponan. Nanalo ang 13 koponan. Masiglang sumigaw ang mga tao sa silid ng obserbasyon. Tinanong ng isa sa kanila kung ano iyon. Ginamit ni Kuro ang mga bato bilang radar para mag-navigate sa kalawakan. Si Lehan naman ay isang napakagaling na taga-baril. Masaya si Dimitri dahil nanalo ang koponan ng kanyang kaibigan. Samantala, nagsimulang laylatin sila ni Simon. Samantala, inalis ni Jose ang kanyang helmet at tumingin sa leader ng koponan ng may ngiti. Si Kuro, na nanginginig dahil sa pagod, ay nagpakita ng thumbs up. Tumugon si Lehan ng may kumpiyansa, nakatingin sa kanila. Samantala, sa silid ng obserbasyon, naruroon din si Grossman. Nakita niya ang buong laban at napaka-interesado kay Lehan. Dumating ang gabi. Nagtipon ang 13 koponan sa isang silid para ipagdiwang ang tagumpay. Nagklink sila ng baso. Pagkatapos ay sinabi nila na ito ang kanilang espesyal na hapunan para sa mga nagwagi.
Itinaas ni N ang kanyang baso at sinabi ng may ngiti na sulit ito. Sumagot si Jose na ito ay dahil binaril siya. Sumagot si N na hindi niya maiintindihan iyon hanggang sa maranasan niya mismo. Tumingin sila sa mga pagkaing nakalatag sa sahig. Kinuha ni Jose ang isang hita ng manok at inilapit sa kanyang bibig na parang mikropono. Sinabi niyang gusto nilang marinig ang ilang salita mula sa lider ng koponan, si Lehan, na nagdala sa kanila sa tagumpay. Napakamot sa ulo si Lehan, nag-iisip, at pagkatapos ay nagpasalamat sa kanila. Sinabi niyang alam niyang napaka-agresibo ng kanyang mga taktika. Alam din niyang nanalo sila dahil nagtulungan sila. Tumingin sa kanya ang kanyang mga kaibigan ng may ngiti. Masayang sinabi ni Kuro na hindi agresibo ang kanyang plano, kundi napakaganda. Tumawa si MC at sinabi na maswerte sila dahil angat ang kanilang pisikal na lakas. Halata ang kanilang mga taktika. Malinaw kung sino ang nasa anong posisyon sa ika-9 na koponan. Nang may malapad na ngiti sa mukha, sinabi ni Enth na ito ang nakakabilib sa kanila. Madali niyang nababasa ang kanyang mga kalaban. Talagang tama ang kanyang desisyon. Biglang tumama ang matinding sakit sa kanyang katawan. Yumuko siya at huminga ng malalim, na nag-aalala sa iba. Tinanong ni Jose kung dapat ba siyang humiga at magpahinga. Ngumiti siya sa kabila ng sakit at sumagot na maayos lang ang lahat. Hindi niya hahayaan na mawala ang ganitong piging kahit mamatay siya. Habang nagdiriwang sila ng kanilang tagumpay, nakaupo si German sa kanyang opisina sa kumpletong kadiliman. Nagulat siya dahil natalo ang ika-9 na koponan, isa sa pinakamalakas. Kailangan niyang talunin sila bago masyadong magyabang sina Lehan at ang iba pa. Sino ang magiging angkop para dito? Binuksan niya ang mga stats ni Kato at naisip ang ikapitong koponan. Gagawin nila ang lahat para matiyak na matatalo ang ika-13 koponan. At kung matalo sila, gagawin niya ang lahat para maiwasan iyon. Di nagtagal, umalis na ang lahat ng tao. Naiwan mag-isa si MC sa silid, pero hindi pa rin siya makatulog. Tumayo siya at naisip na dati, natatakot siyang matanggal sa ARC kaya hindi siya makatulog. Pero ngayon, mayroon siyang pinakamagandang mga kasama. Wala na siyang dapat ikatakot. Naging kumpiyansa ang kanyang tingin. Naisip niya na kahit sino pa ang kalaban nila, mananalo pa rin sila. Dumating ang isang bagong araw. Sa pagkakataong ito, makikipaglaban ang ika-13 koponan sa una sa laban ng kapitan. Tinanong ng lider ng unang koponan kung naaalala ba ng lahat ang plano. Kailangan nilang bantayan sina Jose at Kuro. Ang kanilang mga kakayahan ay ilan sa pinakamalakas sa mga second year. Inilagay niya ang kanyang kamay sa balikat ng kanyang kasamahan at sinabing haharapin nila ang mga ito. Maaaring malakas ang kanilang telekinesis, pero ang isang magandang palo ay makakalimutan nila iyon. Sumang-ayon ang kanyang kasamahan. Nagpatuloy siya sa pagsasalita na hindi niya alam kung ano ang mga kakayahan ng ibang mga mandirigma, pero hindi dapat sila maging problema. Ibinigay niya ang pulang banda sa malaking tao at sinabing ang kanilang kapitan ang pinakamalakas. Tumugon ito ng may kumpiyansa na sinuntok ang kanyang dibdib gamit ang kanyang kamao, kinukumpirma ang kanyang mga salita.
Samantala, tinanong ni Dimitri kung gaano ba kagalit ang mga instructor sa kanila. Pagkatapos ng pagsasanay sa baril laban sa ikasyam na koponan, kailangan nilang makipaglaban sa unang koponan sa laban ng kapitan. Nanatili lang natahimik si Simon. Sinabi niya na sa laban, kailangan nilang talunin ang kapitan ng koponan, ang mandirigma na may pulang banda. Gayunpaman, kahit dalawa o tatlong tao ay mahihirapan na patumbahin ang halimaw na ito mula sa unang koponan. Ito ang taong napili bilang kapitan, kaya ngayon, kaya nang pigilan ng koponan ang mga pag-atake sa malayuan at sirain ang kalaban. Ang mga taktika ng unang koponan ay tinatawag na charging tank. Kinuyam niya ang kanyang kamao sa paghihintay at sinabi na nagtataka siya kung ano ang gagawin ni Lehan. Naiinis na tumingin sa kanya si Simon at tinanong kung pwede ba siyang manahimik. Patungo na tayo Koy sa exciting part, patuloy lang sa pagsuporta, abangan muli ang susunod na kabanata, salamat mga Koys.